Ayos naman, no? Oh, di ba may kilay ka na?
Very nice. Mukha na akong ano.
Blush on. <laughs>
Mukha na lady boy.
Blush on, blush on.
Ba't ganyan dulo ng ano, umpat tayo? Ano ba naman yan?
Dito?
Oo.
Ano yun natin? Straight.
Ba't nakaganon?
<laughs>
Para may sungay sa dulo? Ano ba naman yan? Para akong may sungay sa mata.
Uso yan! Wala ka kasi ano sa uso eh.
Ano ba naman?
Uso yan eh.
Oo, so may sungay sa mata.
Uso nga yan. Oh, straight.
Lagyan mo na wala ng eye bag.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Ha? <laughs>
Ba't kasi nakaganon sa dulo?
Labas ng hair si Tito. Alisin mo yung tali niya.
Ayan, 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 ayan.
Nag-blush on kita.
Dali, mag-gawa minute na.
Ah, blush on kita.
Ayan, ayan, gawa minute na. Reels.
Lagyan mo siya ng blush on.
Hindi mo kita yung blush on mo.
Oh. At? Ganun. Kala ko naman foundation. Yeah.
Ah, anong gwapo.
Gwapo na magapit niya. Ba, pati ilong pinamaga. <laughs>
Uso yan. Kunyari, sinisipon. Wow.
Grabe din naman yan.
Ayan. Ah. Mag-ano ka.
Ah, twinkling eye.
Yes. <laughs> Ay, hindi.
Ba't may ganyan pa?
Huwag mo dilaan. Kadiri naman.
Kadiri talaga.
<laughs> Ay, ikalat mo. Yan. Ganda mo na. Okay, so ayusin natin to. Yung supply ko. Ganda na niya, guys.
Okay.
Jezabel. Hi, Jezabel.
Yeah.
Ay, ang tigas naman ng buhok.
Grabe din talaga. <laughs>
<laughs> Hindi ka nagko-conditioner.
Ba, nag-conditioner ako ngayon.
Oh, tigas oh.
Konti lang nilagay ko. Okay na kanina. Ba't lalo mong ginulo? <laughs> Ang takot tsaka dog. Aray. Ano ba yan? Hindi ka marunong magsuklay.
Siya si, ano, Josefina.
Sabihin na. Ganyan dapat. Oh. Hindi ka marunong magsuklay eh. Oh.
<laughs>
Oh, di ba? Picture tayo.
Tawan-tawa siya yun.
Si Josefina.
No. Ay, nang. Bless po.
Pinagtripan ako, guys. Ayan o. Opa.
Tawa siya, oh.
Alam mo na kukunti ng blush. <laughs> Ay, kung ano.
Magkamukha ba tayo? Tumingin ka.
<laughs> Hindi.
Oo nga. Hindi tayo magkamukha sa mata.
Hindi tayo magkamukha.
Konti pa yung blush on.
Hindi. Kailangan kumikintab ka.
May kintab, puro kintab na nga ako. Eh, oily na nga ako.
<laughs>
Pinakintab mo pa lalo. Ano ba yan?
Eh. <laughs> Ang suot na. Yan. Wow! Ang tangas na na, oh.
Tangos naman talaga yan eh. <laughs> Opa!
Ah, oo nga, oily ng mukha mo.
Alright.